Minsan nasasabi ko napakadaya mo eh. Wala akong ibang ginawa kundi habulin at habulin ka. Eh kahit yung pangarap ko, eh, binitawan ko para sa'yo, para sa ating dalawa. Akala ko nung una, hanggang dulo tayong dalawa. Akala ko ba walang iwanan, kahit sino pang humarang. Pero bakit ako na lang ngayon ang mag-isa? Bakit parang ako na lang ang lumalaban para sa ating dalawa? Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Pero tama na ang kunwari. Dahil ni once, hindi mo ako kayang piliin at di mo naman din talaga ako pinili dahil mahal mo ako. Pinili mo ako kasi naibibigay ko sa'yo ang pagmamahal na gusto mo. Pero hindi mo naman ako mahal talaga. Sadyang nahumaling ka lang kung paano kita mahalin. Tigilan natin to.